Ngayon naman, ang ating tatalakayin ay mga elemento ng tekstong impormatibo. Ito ay mga sumusunod: Layunin ng may-akda, pangunahing ideya, pantulong na kaisipan, at mga estilo sa pagsulat, kagamitan o sangguniang magtatampok sa mga bagay na binibigyang diin. Layunin ng may-akda. Maaari magkaiba-iba ang layunin ng may-akda sa pagsulat niya ng isang tekstong impormatibo. Maaring layunin niya ay mapalawak pa ang kaalaman ukol sa isang paksa, maunawaan ang mga pangyayaring mahirap ipaliwanag, matuto ng maraming bagay ukol sa ating mundo, masaliksik, at mailahad ang mga yugto sa buhay ng iba't ibang uri ng insekto, hayop, at iba pang nabubuhay. Gayunpaman, anuman ang layunin ay mapapansing kaugnay ito, lagi ng pagbibigay o paglalahad ng impormasyon. Pangunahing ideya. Di tulad ng tekstong naratibo na hindi agad inihahayag ng manunulat ang mga mangyayari upang mapaabot ang interes ng mamabasa sa kasukdulan ng akda. Sa tekstong impormatibo naman ay dagliang inilalahad ang mga pangunahing ideya sa mamabasa. Nagagawa ito sa pamamagitan ng paglalagay ng pamagat sa bawat bahagi. Tinatawag din itong organization markers na nakatutulong upang agad makita at malaman ng mamabasa ang pangunahing ideya ng babasahin. Pantulong na kaisipan. Mahalaga rin ang paglalagay ng mga angkop na pantulong na kaisipan o mga detalye upang makatulong na makabuo sa isipan ng mambabasa ang pangunahing ideyang nais niyang matanim o maiwan sa kanila. Estilo sa pagsulat, kagamitan.
Ang isang mag-aaral, paano makatutulong ang pagbasa ng tekstong impormatibo?